Yan mga kababayan, si Ate Angela ay papasok pa. Siyempre, uh, iabot na natin. Ito Ate Angela, yung pinaabot nila. Ano?
Thank you po.
Ano, ano masabi mo sa ating mga kababayan?
Ano po, maraming salamat po sa patuloy po na pagtulong po sa
Magandang magandang araw mga kababayan. Welcome back to my channel, Buhay Relocation Site Vlog. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga kababayan. So ngayon mga kababayan, nandito tayo sa bahay ni Ate Angela para po ipaabot po natin yung, yung pera na pinabibigay sa kanya na kanyang allowance. So ayun mga kababayan, samahan niyo ako at nandito kami ngayon. Ayun mga kababayan, kasi si Ate Angela papasok sa school. Ngayon inaabatan nga po natin. Kasi nga eh, hindi kami lagi magkakatagpo sa hapon, hindi tayo magkita-kita eh, ano? Kasi minsan hapon ka na yata umuwi. Ako naman pagkahapon ay maalis po ako eh. So ngayon eh, inagahan ko para kasi maiabot ko na sa iyo yung pinadala nila. Ang tagal na. Nagkasakit daw kayo?
Opo, nung nandun po ako sa Guiguinto.
May... Oo. Ilang araw kayo nagkasakit?
Ano, tatlo din po. Hindi po ako makauwi nun, tsaka nag-uulan po sa Guiguinto.
Ah, kaya kayo nagkasakit. Baka naman nasobrang kayo sa pagod noon sa, sa trabaho, kaya kayo nagkasakit.
Nababasa din po.
Ah, nabasa kayo. So, kaya noon, nilakas ng ulan, kaya kayo nagkasakit ano. Parang araw-gabi yata ang trabaho mo eh. Naghahabol ka rin ng kita ano.
Ano po, pagkakulang din po sa tao.
Mga ganon. Pero stay naman kayo doon.
Opo.
So ngayon, didiretso na kayo doon.
Mamaya pong hapon, pagka po, pero uuwi po muna ako dito.
Ah, pag ah, uwi ka muna bago ka pumunta sa sa trabaho mo, uwi ka muna.
Opo.
So kasi Ate Angela, yung mga United O F W Charity Group ay uh, nagpadala, matagal nga sa akin to, hindi lang tayo mag-aabot. So ngayon eh inagahan ko na para nga eh, may abot ko sa iyo, para may siguro may panggastos naman kayo. Magkano ba naging sahod mo doon pagka kayo nagtatrabaho na?
Hmm. Ano po, sa tatlong araw po, ano po, nine hundred po.
Tatlong araw na nine hundred. So ngayon talagang ano, pwede talaga sa isang linggo nyo panggastos ano.
Opo.
Pati sa tatay mo, ikaw na gumagastos. Ganun. <clears throat> So ayan, ngayon, uh, papasok ka na naman, Biyernes ng gabi. Hanggang linggo na naman yon.
Opo.
Ang uwi mo nun ay Lunes na.
Opo, Lunes na rin.
Eh, magkano ang ibibigay sa'yo nun pagka ganun?
Pa?
Magkano na maging sahod mo nun?
Ano po, ayun po, tatlong araw, nine hundred, dalawang araw po, two hundred.
Na ganun. Ate Angela, kasi inaano din kasi nila na makakamusta daw ba yung pag-aaral mo o kung kinakamusta rin nila kung
Ay, three hundred, six hundred. Ayos naman po, ano po, minsan po nahuhuli, nakakahabol po talaga.
oo.
So, yan mga kababayan, si Ate Angela ay papasok pa. Siyempre, uh, iabot na natin ito, Ate Angela, yung pinaabot nila. Ano?
Thank you po.
Ano, ano masabi mo sa ating mga kababayan?
Ano po, maraming salamat po sa patuloy po na pagtulong po sa akin. Ano po, hindi ko po kayo bibiguin, ano po, pagpapatuloy ko po yung pag-aaral ko, pagbubutihan ko rin po.
Ayun, salamat. Ayun, ang pinakamagandang message mo talaga, ano? Talaga nakaka-touch ng damdamin pagka kailangan mo talaga mag-aral mabuti kahit na siyempre ang tatay mo eh, kita mo naman hindi makaano, hindi na maka ah, paghanap buhay, ano. Kita mo mga kababayan, si Ate Angelica ay ngayon, pagkatapos niya ng pasok niya ngayon ay si siya ay ano, siya ay ano na, uh, diretso sa trabaho, ano. Ang uwi mo na Lunes na. Pag uwi mo ng Lunes, diretso ka naman sa eskwelahan na yon.
Opo. Opo, pag nakakapagdala po ako ng uniform po.
Na ganun. Pero kung hindi, uwi ka muna dito.
Opo.
Hindi ka naman nalilate noon.
Ano po, umaalis po ako four.
Mga alas kwatro.
Oh, five po.
Hmm. So yun nga, ang tatay mo kasi minsan na nadatnan ko nga rito ay nag-ano din. Uh, nagtanim-tanim, mainam naman kahit paano. At nagtrabaho din siya eh. Noong time na yun, ah, nakapag...
Opo, nag, nag, nagtatatak po.
Uh, hindi ba, baka malit ka na. Sige, Ate Angela, maraming salamat, ano.
Opo.
Uh, pasasalamatan ko lang po ang United O F W Charity Group. Uh, siyempre, ang lahat ng tumulong po sa iyo na mag-sponsor, sana nga po ay hindi kayo magsasawa sa pagtulong kay Ate Angelica. At uh, sana kung kung kaya pa hanggang sa makakolehiyo kayo, sana matutulungan niyo si Ate Angela. At si, si Ate Angela, mga kababayan, ay uh, siya pagka walang pasok ay nagtatrabaho po siya doon sa restaurant. Uh, ano siya doon, uh, parang ano ano, uh, nagsiserve.
Is ano, opo, staff po.
Ah, staff po kayo doon. So ngayon, yun ang kainaman sa kanya. At uh, nagtatrabaho, nag-aaral, parang working student po kayo, ano.
Opo.
Uh, suportahan nyo yung pangailangan nyo. Ay, yung mga project mo, okay naman.
Opo.
Na ano mo naman ang mga project mo, hindi ka na, siyempre naghahanap buhay ka, ano.
Ano po, kahapon po, nahabol ko po.
Ah, mga, bakit ano ba project nyo kahapon?
Yung ano po, mga activities po, tapos ngayon po, ano po, panibago pong project po.
Pero wala namang gastos.
Wala naman.
Ah, sige. So yun, Ate Angelica, sige, at kaya ipapasok pa, eh, uh, um, siyempre, eh, pasasalamatan ko lang ulit ang United O F W Charity Group. Ayun mga kababayan, si Ate Angelica, hindi na natin masyadong istorbohin kasi talagang inano lang natin siya, uh, uh, sinadya natin umaga-umaga para mag-abot lang kami kasi hindi tayo mag-abot lagi. Sige ate, at sana yung tulong na naibigay namin. Ayan, sumakay ka na. Ah, sige.
Ayan po mga kababayan. Si Ate M J ka pumasok na. So ngayon si tatay. Tay! Ay sige, wag, ano bang ginagawa mo dyan? Eh, tuloy-tuloy lang paglilinis mo.
Kaalis walis.
Ano, walis ka lang dyan.
Mamaya maglalaba-laba kami.
Ayan mga kababayan, ang mga tanim-tanim ng tatay. Kanya papaya.
Kaya
<laughs> Wala na, wala na bunga papaya mo. Ano masabi mo tayo sa kay ano sa anak mo na, na pabutan naman ng tulong natin kababayan?
Oo, masipag yan. Eh, maraming salamat sa mga tulong niya para maka makaginawa konti yung anak ko kasi medyo hindi sa president konti na nakukulang sa pinansyal.
Hmm. Hmm.
Kaya nagtsatsagang magtrabaho kahit na konti lang.
Hmm.
Pagdadagdag niya, sayang.
Hmm.
Kasi maraming project sa school eh.
Oo nga eh, kahit lang siguro naman ang uh, kahit konti, kahit paano ay makakatulong.
Hmm. Ay, wala rin akong trabaho. Kahit na minsan, bibigyan din ako pa, dalawa-dalawang daan.
Hmm.
Nagkakasa ko na lang, budget ko naman.
Hmm.
Para hindi mahirapan yung bata.
Oo.
Kawawa eh.
Pero ano ba pangarap mo sa anak mo tay? Gusto mo makapagtapos talaga ng pag-aaral?
Eh, gusto ko palang makatapos talaga ng pag-aaral yan. Dahil uh, siguro yun na lang pag-asa.
So ayan.
At saka matanda na ako para gumanda ang buhay niya.
Hmm.
Kahit na mawala na ako, para yung buhay niya, kaya niya ng gampanan sa sarili niya. Kasi may kapatid siya, may mga trabaho.
Hmm.
May mga pamilya na rin, eh wala rin.
Hmm.
Puro construction boy lang dito.
So nag-iisa na lang talaga siya nung, sa ano niya, ano.
Hmm. Kaya gusto ko makatapos na ako na.
Hmm. So ayun mga kababayan, yung tatay ni Angela ay <clears throat> pangarap niya po talaga na makapagpatapos ng pag-aaral ng kanyang anak.
Kahit na hanggang twelve ba lang, uh, tatapos na.
Ha?
Eh siguro pagka college na, hindi na siguro. <laughs> Hindi ko nung ano.
Mm. Ang problema pag college time, malaki gastos na yun, ano?
No, hindi na. Eh, makakapagtrabaho siya kahit twelve lang.
Oo.
Okay.
Mm.
Tapos uwi siya baka two thirty, three, four.
Mm.
May diretso siya, pero uwi siya rito.
Mm. So, bago siya, oh, damit tapos papasok na naman siya, ano?
Buka ng damit. Ah, uh, pagkayari, pagka, pagka Lunes, diretso na siya raw pagka may pasok.
Mm.
Pero pagka may bagyo na ano, natawag na siya po kung wala pasok, natawag sa akin, may diretso pa rin siya.
Mm.
Kasi saya ka eh.
Mm.
Kaya malaking bagay medyo umi-extra siya. Pero sabi ko, baka hindi kaya, tigil mo na.
Saka yung tulong ng United.
Eh, kaya raw niya, malakas sa katawan eh.
Mm. Mm.
Pataan lang.
Mm. So ayun mga kababayan, ah, Si Ate Angela ay siyempre hindi na natin masyadong inabala kasi papasok pa sa school yun.
Oo.
Ang pasok niya ay seven thirty, pero maaga naman tayo kasi nga pagkahapon hindi kami mag-aabot.
Kaya maraming salamat.
Kasi sa hapon nagsusundo din ako ng anak ko. Timing naman ang dating ni Angela. Pag munta naman ako rito, gabi na tayo. Eh wala silang ilaw kasi gabi.
Ah,
Walang ilaw, napakahirap po pumunta dito sa kanila na pagkagabi kasi nga madilim.
batalya lakad.
Um, saka sila mga kababayan ay alas sais pa lang kumakain na kasi hanggat may araw pa.
Oo.
Para pagkadating ng dilim, matutulog na tayo na. So ayan mga kababayan, ako ay nagpapasalamat. Lubos ako nagpapasalamat sa mga United O F W Charity Group. Siyempre, ah, hindi ko na po maisa-isa sa dami na po ng tumutulong. Ang alam ko po, bahala na po si Lord ang mag-ano sa inyo, ang, ang ganting tulong para sa inyo. Uh, sana po ay patuloy niyo po suportahan ang pag-aral ni Ate Angela. Si tatay po ay pangarap niya ay makapagtapos. Yun nga lang. Eh, kung anong kaya lang tayo, ano?
Hmm, tulong lang makaraos.
Kung anong kaya. Hmm.
Kaya na siguro magtrabaho ng medyo maganda.
So, hmm. So ayun mga kababayan, at ako hindi na rin mag, ano, mag, si tatay may gagawin pa rin.
Well, ah, eh ako, talagang stroke din ako, mali stroke, kaya lang hindi na ako maka, <laughs> makatrabaho ng mabigat talaga, <laughs> pabigat.
<laughs> Oo, na mild stroke kayo. Oo, kaya nga, yun, ang totoo mga kababayan, si Angela, siya po nagpaparal sa sarili niya, parang gano'n na nangyari tayo, ano?
Oo nga, eh wala kaya.
Hmm.
<laughs>
Tatrabaho siya, tapos pagka, yung kikitain niya ng nine hundred sa tatlong araw mga kababayan, ang ginagawa ni Ate Angela, uh, pasok siya sa umaga, pasok siya sa gabi, para makaipon siya at maka nine hundred siya sa tatlong pasok niya. Eh, mag uh, isang linggo niya ng budget ay ano.
Oo, yun lang.
Yun. Pangailangan, lalo sa may mga project siya, pagkain nila, yung pamasahe. So, saktong-sakto lang ang kainaman kay Ate Angela. Masipag po talaga mga kababayan. Talagang deserving po siyang tulungan. So, ayan po, maraming maraming salamat po sa lahat, lahat ng mga kababayan po natin, United O F W Charity Group. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Siyempre, uh, hindi ako magsasawa magpapasalamat sa inyo sapagkat napakarami nyo na po natulungan dito sa amin. Sana tayo, bye-bye na tayo. Bye-bye.
Salamat.